Yung pagtulong na yon ay para pang kinaiinggitan nila. Hindi na lang mag- mag- magpasalamat o magsalita ng maayos na, Ramil, maraming maraming salamat sa effort na ginawa mo. Pero sana maintindihan mo kung ano man ang gusto mong ipagawa sa bahay na yan, huwag mo nang ituloy. In the first place, mga ka-five, una pa lamang, dapat naawat na nila. Dapat napagsabihan na nila. Hindi yung ang dami mo nang nagawa, which is pintura na lang ang kulang. Saka magre-react. Shut up, everybody! Boom! Boom! Ayan, kamusta kayo mga ka five nine? Welcome back ulit sa aking channel, mga ma'am, mga sir, saan mang dako ng mundo kayo naroon. Saludo po ko sa inyo. Welcome back mga ka five nine. It's been a while again. Na-miss ko po kayo. Pasensya na. Talagang busy si Askal Lupet mga ka five nine, ano? At nagkaroon na naman tayo ng pagkakataon ngayon. Kasi hindi ko matiis na hindi ko mag-reaction o hindi ko gawa ng reaction yung aking napapanood mga ka five nine. No? Medyo late na nga rin po ako mga ka five nine sa mga update kay Kuya Kerby kasi yon busy nga po si Askal mga ka five nine. Ang aking kitty, malikot, huwag ka malikot yan. <laughs> So mga ka five nine, bibigyan ko lamang ng reaction yung uh, <clears throat> bumisita doon sa kaarawan ni Kerby na nagpakilalang uh, kamag-anakan. Actually mga ka five nine, nung unang punta niya, gusto ko na mag-react. Sabi ko, bakit? Kung kailan na umpisahan, saka merong magpapatigil. Bakit kung kailan nasimulan at maganda ang plano? Although, kinakatakutan nga po natin mga ka five nine na pwedeng mangyari na baka bawiin yung bahay. Pero hindi natin naisip na baka ibenta yung bahay. Ang iniisip lang natin ay baka bawiin ng may-ari at paalisin sila doon, na which is malabo namang mangyari ayon sa lalaking ito. Ngayon mga ka five nine, medyo nakakagulat lang ano at nakakapagtaka ng konti kasi after all, lahat ng renovation, pagpapatubig, balik pagpapatubig, balik pagpapakuryente, repair dito, repair doon, pagpapaganda ng bahay. Then, suddenly, darating itong mama na ito na sasabihin niya na Bukas makalawa ay maaari ang ibenta ang bahay na yun. Magkano ba yun? Uh, sampung milyon ba yung pagkakaintindi ko o pagkakarinig ko? Tama ba? Correct me if I'm wrong mga ka five nine, no? Pero parang sampung milyon yung perang pinag-uusapan dito. Ngayon mga ka five nine, sa latest ng, ng uh, latest ng kanilang uh, pag-uusap, eh meron naman daw palang lilipatan itong magkakapatid na ito doon sa bukid, na which pwede naman na umpisahan na habang hindi pa nabibenta yung bahay o hindi pa nabibenta o nagagawang commercial. Ang reaction ko lamang dito mga ka five nine, kung bakit ibibenta na pala bukas o makalawa, pwedeng magkabentahan, may presyo na. Bakit ngayon sinasabing ituloy yung pagpapintura? Sayang, di ba mga ka five nine? Kung ako naman kay Ramil, ha, pasensya na si Ramil ha, kung ako lang din naman sa'yo. Yes, willing kang tumulong, no, walang hinihingi kapalit. Pero pakinggan nyo rin po yung mga nasa comment section. Basahin nyo rin po yung nasa comment section, which is alam ko naman na binabasa nyo. Pakinggan nyo po yung mga sinasabi sa comment section na parang uh, against doon sa mga pangyayari. Ano mga ka five nine? Bakit kailangan pang ituloy yung pagpapapintura? Bakit kailangan pang ituloy yung papapaganda? Oo nga, napag-usapan nyo na yon na baka pwedeng ituloy yung pagpapintura. Pero ngayon mga ka five nine, para saan pa yung pagpapatuloy sa pagpapaganda kung yung sinasabi ng lalaking ito bukas or makalawa na pwede nang ibenta ang bahay na yon kasi nga commercial? At isa pa dito mga ka five nine, no, hindi ko lang, uh, medyo mabigat lang sa akin. Maaring hindi lang ako, baka pati kayo, na sige ho, pagtulong-tulungan na lang po natin. Yung panghuling sinabi nitong mamang ito na pagtulong-tulungan na lang daw po natin yung pagpapagawa ng bahay doon sa bukid. Bakit kailangan pa ng ganun? Ha, mga ka five nine? Hindi ba pwedeng suluhin na lang ng uh, nagmamagandang loob sa kanila na bigyan sila ng bahay? Hindi ba pwedeng uh, akuin na lang lahat? Sabihin na, oh Ramil, amin na to ha. Total, napaganda mo na yung bahay na dati na titirahan, kaya huwag kang mag-alala, akin na to, amin na ito. Yung bang <clears throat> Uh, pakonsuelo na alam naman natin na hindi mangyayari talaga yon kasi si Ramil mag-i-insist at mag-i-insist talaga yan ng tutulong at mag-aambag doon. Pero sa ganang uh, pampalubag loob man lamang ba doon sa tao kay Ramil, parang pagpapasalamat na rin na, oo, oh, amin na to ha Ramil, huwag ka nang makialam dito, sagot na namin to. Isa pang tanong dito mga ka five nine, yun po bang lupa na bukid na yun, kanino nakapangalan? Doon pa rin siguro sa tutulong sa kanila, nakapangalan yun. Ano kaya kung mas maganda? Total, tutulong ka na lang din naman, di ba? Lulubos-lubusin mo na yung pagtulong. Ika nga. Mas maganda siguro kung ipangalan mo doon sa magkakapatid yung lupa na yun. Para masabi nilang, this is it. Amin ito. Maraming maraming thank you po sa pagtulong ninyo, sa pagbigay niyo po ng lupa sa amin. Di ba mga ka five nine? Eto mga ka five nine, ano, may mga <clears throat> babasahin na akong comment dito. Actually, two days ago na ito. Late na nga po ako. Sabi ko nga po sa inyo, late ako sa update. At uh, meron siyang bago ngayon na uh, inampon na naman si Ramil, ano, mga ka five nine. Pero bago tayo doon, dito muna tayo. Dapat suluhin na lang ng tita ang gastos sa pagpapatayo ng bahay nila. Huwag na nilang idamay si Sir Techram. <clears throat> Ayun mga ka five nine, ano? Malaki ang gastos niyan sa bahay na ibibenta. Ito mga ka five nine, ano? Malaki ang gastos niya dyan sa bahay na ibibenta nila. Ayun, mga ka five nine. Medyo nakakasama lang din ang loob na sinabi na, uh, ano yun? Huwag na ho kayo umasa na maibalik pa yung nagastos ninyo. O, hindi naman talaga aasa si Ramil at talaga namang hindi humihingi ng kapalit yan si Ramil, mga ka five nine. Diba? Pero, bakit kailangan mo pang sabihin yun? Bakit kailangan mo pang ibungad yung ganun? Tapos ngayon, papapintura. Gaya nga po na pag-usapan natin na ituloy yung pintura, eh tutuloy na lang. What for? Ibibenta mo na nga eh. Diba? Bukas makalawa. The word bukas makalawa is, it means to say, as soon as possible, mga ka five nine. Tama ho ba ako o tama ako, mga ka five nine? <laughs> Ayun. <clears throat> Sabi ng mga comment section dito, ano? Oh, dapat yun. Kabuuan ng gastos ni Techram, yun ang pantayan ng tutulong sa kanila. Oh. Diba? Uy, challenge ito mga ka five nine, ha?
Total, matagal na siya doon. So, ibig sabihin, marami siyang ipon. Baka, <clears throat> hindi kaya na-provoke lang din itong tutulong sa kanila Kerby, no? Parang na-challenge siya kay Ramil na, sino ba to si Ramil? Sino ba itong vlogger na ito na ayaw niyang tigilan yung mga tatlong magkakapatid na to para tulungan sa kanilang mga pagbabago sa buhay? At gusto pang ampunin si Kerby. Gusto pang patuloyin doon sa Promised Land. Sino ba itong Ramil na to? Maaring yung mga act ni Ramil, mga ka-five, ay nag-provoke doon sa tumutulong sa kanila o doon sa nagpatira ng bahay nila. Sa bahay nila, sorry. Correct me if I'm wrong, mga ka-five nine, pero ganun po yung nababasa ko dito, ano, na-challenge siya sa ginagawa ni Ramil. Kaya naman, hindi niya maamin sa sarili niya na, wait, bakit? Kaya ko rin yan. Yung bang ganun, mga ka-five nine? Yung lupa, ipangalan, ito nga yung binasabi ko kanina, mga ka-five nine. Yung lupa, ipangalan na lang sa magkakapatid, di paalisin naman pagdating ng araw. Yun lang. Sobra naman kayo. Ayun, sabi nito. Nagmamagandang loob ng tita nyo pagkuda. Pangkuda. Ah, sorry ha, nabanggit ko po yung word na yun, pero nagmamagandang loob na tumutulong yung pangkuda. Ayan. Sabi, nagalit ito mga ka-five nine, no? Sinasabi niya rito eh, tumutulong na nga, ang dami pa raw kuda sa comment section. Eh, syempre naman. Kailangan natin mag-react. Kailangan natin mag-comment. Kailangan mapansin yung reaksyon, komento natin na hindi tayo basta-basta papayag na ganun-ganun na lamang ka-easy. Di ba? Na tawag dito, kalimutan yung mga nasimulan at ibaliwala yung mga nasimulan at pagpukusan yung para sa susunod na pagpapagawa na sinasabing pwede naman nating pagtulong-tulungan. Uy, mga ka five nine, kayo, ano sa palagay ninyo? Sa comment section talagang uh, yung iba ang gaganda ng mga sinasabi, pero merong mabibigat na mga sinabanggit doon mga ka five nine na talaga namang mapapaisip ka na, oo nga no, bakit nga kaya? So ayun mga ka five nine, hanggang dito na lang muna tayo mga ka five nine. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta kay Askal Lupet. Salamat ulit sa muling pagkikita natin mga ka five nine. Ay, nakakasama na talaga ng loob, no? May mga tao talaga na tinutulungan mo na nga, Yung pagtulong na yon ay iba pa ang tingin nila. Yung pagtulong na yon ay para pang kinaiinggitan nila. Hindi na lang mag- mag- magpasalamat o magsalita ng maayos na, Ramil, maraming maraming salamat sa effort na ginawa mo. Pero sana maintindihan mo kung ano man ang gusto mong ipagawa sa bahay na yan, huwag mo nang ituloy. And the first place, mga ka-five, una pa lamang, dapat naawat na nila. Dapat napagsabihan na nila. Hindi yung ang dami mo nang nagawa, which is pintura na lang ang kulang. Saka magre-react. Mga ma'am, mga sir, saan mang dako ng mundo kayo naroon, saludo po ako sa inyo. Ingat po tayo lagi mga ka five nine at huwag kakalimutan na magpasalamat sa araw-araw na buhay na binibigay ng dakilang lumikha. Maraming salamat po. Boom boom! Ingat tayo mga ka five nine. Salamat po.